Nang makarating sila sa harap mismo ng kastilyo, bumungad kay Aya ang napakaraming nilalang na dumalo sa araw na yon bilang pagsalubong sa kanyang pagdating. Masayang masaya silang lahat, lalo na ang mag-amang Natoy at Aya, dahil sa kasalukuyang nagaganap na kasiyahan sa pagdating ng babaylan.
Kinagagalak kitang makilala, Prinsesa Aya. Ako nga pala si Noria.
Pagpapakilala naman ng isa sa mga guro ng mandirigma sa kaharian ni Natoy. Tumugon naman dito si Aya ng maayos bago nila hinarap ang mga dumalo sa kaharian. Sa kasarapan ng kanilang pagsasaya, hindi na nila napansin ang oras dahil inabot na sila ng takip silim. Kakaiba din ang mga alak na kanilang tinutungga dahil bawat boteng may laman nito ay iba-iba ang kulay. Habang nagkakasiyahan ang lahat, walang patid naman ang kwentuhan ng mag-ama ukol sa kani-kanilang naging karanasan nung sila ay hindi pa nagkikita. Napakasaya noon ni Natoy dahil panay ang kanyang pagtawa habang nakikinig sa kwento ng kanyang anak. Maya-maya pa, napatanong naman si Aya sa kanyang ama ng,
Ah, uh, Ama, kailan niyo po ba balak dalawin si Ina? Nandun lang po siya sa ating tahanan. Pinababantayan ko siya sa mga kaibigan nating naninirahan sa espiritual na mga puno.
Nang marinig naman ito ni Natoy, sumagot naman siya ng nakangiti habang nagbibitaw ng salita nga. Maaari kong dalawin ang iyong ina anumang oras anak, lalo na nandito ka at naparito ka sa aking kaharian. Mas mapapadalas na ang pagdalaw ko sa iyong ina, basta ba naroon ka sa kanyang tabi. Wika ni Natoy.
Ano pong ibig ninyong sabihin dahil naparito ako kaya't mapapadalas na ang pagdalaw niyo kay ina?
Tanong ni Aya. Eto, may bibigay ako sa iyo anak. Huwag mo itong iwawalay sa iyong daliri dahil ito ang magiging susi upang madalaw ko kayo ng iyong ina sa mundo ng mga tao. Bukod tangi ang bagay na yan, kaya't pakaingatan mong maigi. Dahil sa pamamagitan niyan, maitatawid ko ang aking ikalawang katauhan sa mundo ng mga mortal. Paliwanag naman ni Natoy habang iniaabot ang nakabalot sa pulang tela. Nang buksan naman ito ni Aya, nakita niya, isa pala itong singsing na gawa sa kahoy at sa gitna nito ay may maliit na bato na kulay asul.
Habang tinititigan ni Aya ang singsing na yon, ramdam na ramdam niya mula dito ang kakaibang presensyang nakapaloob dito.
Bakit, Ama? Bakit kailangang ang ikalawang katawan niyo pa ang dadalo sa amin ni Ina?
Nagtatakang tanong ni Aya. Magmula kasi nang ako'y maluklok na hari, kasabay din ito ang paglisan ng mortal na katauhan na kumokonekta sa mundo ng mga tao. Kung pipilitin kong ako mismo ang tutuntong sa dati kong mundong kinalakhan, mawawala ng bisa ang aking kapangyarihan. Hindi lang, kapag tumagal ako doon ng sampung segundo man lang, maglalaho ng tuluyan ang lahat ng pinagkaloob sa aking kakayahan at hindi na tuluyang manunumbalik pa kahit kailan. Paliwanag ni Natoy sa kanyang anak na agad naman itong naunawaan. Masaya na si Aya na ang ikalawang katauhan lamang ng kanyang ama ang makakadalaw sa kanila kesa naman maglaho ng tuluyan ang taglay nitong kapangyarihan.
Ah, uh, mawalang galang na ho, mahal naming hari. Narinig kong nabanggit niyo ho na hindi pa tuluyang gising ang gabay ng mutya ni Aya.
Singit naman ni Malig. Mabuti at natanong mo yan, Malig Usnag. Wika ni Natoy. Siya nga pala, ngayon ko lang napagtanto kayo pala dati ang kalaro ni Aya nung siya ay paslit pa. At saka pasensya na kayo, kaya hindi nyo maalala na ako'y inyong nakita nung kabataan nyo, eh dahil din yun sa epekto ng aking pagiging hari. Pero hayaan nyo, ngayon narito kayo sa akin, maibabalik ko na ang ilan sa mga alaalang nawala sa inyo. Alam din to ni Lola Goring, kaya hindi na siya nagtataka kung nakalimutan nyo ko sa inyong kabataan. Wikang muli ni Natoy. Sabay lapit kina Malig at Usnag at kasunod nun ang paghimas nito sa kanilang mga bunbunan. Animoy nahilo naman ang dalawa nang gawin yun ni Natoy sa kanila. Maya-maya pa, matapos mahimasmasan ng mga to, umaliwalas naman ang kanilang pagmumuka nang maalala na nila ang ilang memorya noong kabataan nila.
Naalala ko na, madalas ho kayong dumalaw sa Lokadea nung bata pa si Binibining Aya.
Halos sabay na wika ng dalawa at napangiti naman dito si Natoy. Haring Natoy, marami na sa mga bisita natin ang nagpasyang umuwi dahil sa labis na kalasingan. Nasabihan ko na rin ang mga magliligpit ng kalat at pinagkainan sa naganap ditong kasiyahan.
Singit naman ni Ramaw na may hawak pang malaking bote ng alak.
Siya nga pala, Ama. Nais ko po sanang manatili dito ngunit kinakailangan ko nang makabalik ng Lokadea. Sabihin niyo na lamang po sa akin ang dapat kong gawin upang magising ko ang gabay ng aking mutiyang hawak.
Sabi naman ni Aya dito na ikinalungkot naman ni Natoy. Bueno anak, alam ko naman na may inaatang na tungkulin sa'yo si Lola Goring, kaya hindi kita pipigilan sa nais mong paglisan. Ang tungkol naman sa iyong gabay, kinakailangan mo lang na magtungo sa bundok ng Sierra Madre upang hanapin si Apo Bitog at mas mainam kung siya ang magsasabi sa iyo ng mga dapat mong gawin sa mutyang ibinigay sa iyo. Tugon naman ni Natoy dito. Pero bago yan, bukas na maaga, ipapasyal muna kita sa paligid ng aming kaharian. Dagdag pa ni Natoy. Makalipas ng ilan pang mga sandali, nakauwi nga ang lahat ng mga bisitang dumalo sa biglaang kasiyahan. Komportable naman sina Aya sa mga silid na inilaan sa kanila ng kanyang ama dahil bukod sa napakagara, damang-dama mo rin ang ihip ng hangin mula sa kalikasan. Kinabukasan, tulad ng ipinangako ni Natoy sa kanyang anak, inilibot niya si Aya sa kanyang kaharian at hindi naman nabigo si Natoy sa pagpapasaya sa kanyang anak. Kahit maikling panahon lang ang inilalagi nito sa kanyang poder. Ano anak, nasiyahan ka ba sa iyong mga nasilayan? Tanong dito ni Natoy matapos nilang malibot ang paligid ng kaharian.
Opo ama, sadyang napakalawak ng inyong kaharian. Napakaswerte ko nagkaroon ako ng isang ama na kagaya ninyo.
Tugon ni Aya. Sa pagsapit ng araw ng paglisan nila Aya sa kaharian ni Natoy, maayos naman siyang nagpaalam sa mga nakakilala niyang bagong kaibigan. Hinatid sila ni Ramaw sa lagusang maghahatid sa kanila sa mundo ng mga tao. Nais kasing umuwi muna ni Aya pansamantala sa kanyang ina upang ibalita rito ang naging pagkikita nila ng kanyang ama. Sabik siya noong makauwi sa piling ng kanyang ina dahil matagal-tagal na rin siyang nawalay dito. Prinsesa Aya, sa pagitan ng dalawang malaking punong yan, dyan kayo tatawid. At bago kayo pumasok dyan, isipin mo lang kung saan mo nais lumabas at dadalhin ka ng lagusang yan malapit sa inyong patutunguhan.
Wika ni Ramaw pagdating nila sa punong lagusan.
Maraming salamat, Ginoong Ramaw. Alam kong hindi pa ito ang huli nating pagkikita.
Tugon naman ni Aya dito. Nagpasalamat din sina Usnag sa kanang kamay ni Natoy bago tuluyang lumapit sa lagusan. Maya-maya pa, bago humakbang si Aya, inisip niya ang kinaroroonan ng tahanan nilang mag-ina sa mundo ng mga tao at kasunod nun ang kanyang paghakbang sa lagusan upang pumasok. Sumabay naman sina Malig at Usnag sa kanyang pagpasok at sa pagdilat ng kanyang mga mata, lumabas sila sa puno ng balete di kalayuan sa kanilang tahanan.
Narito na tayo. Tanda ko pa ang baleteng ito. Ilang hakbang lang, nasa kalsada na tayo, kung saan ako dumaraan noon papasok sa eskwela nung ako'y nag-aaral pa lamang.
Wika ni Aya. Maya-maya pa, nagpatuloy na sila sa paglalakad upang masilayan na ni Aya ang minamahal niyang ina.
Tiyak na matutuwa si ina sa aking ibabalita.
Wika pa ni Aya na sabik nang makitang muli ang ina. Di naglaon sa kanilang paglalakad, natanaw na nga nila ang tahanan nila Aya kung saan nakita niyang nagwawalis ang kanyang ina sa paligid nito.
Ina, narito na po kami.
Sigaw ni Aya na nagpalingon naman sa kanyang inang may katandaan na. Namutawi naman ang matamis na ngiti sa kanyang ina at dali-dali itong lumapit sa kanila.
O anak, sa pagkakaalam ko matagal pa bago ka makakauwi. Mabuti naman at walang nangyaring masama sa iyo. Hindi na rin kasi ako nagtatanong sa mga bantay natin. Ayoko makarinig ng di magandang balita. Kamusta ka na? Kayo na mga kasama mo. Asya nga pala, kumain na ba kayo ng agahan? Halika kayo sa loob. Naglaga ako ng kamote at may pinirito akong saging.
Wika ng kanyang ina na hindi magkanda ugaga nang sila ay dumating. Mahigpit muna itong niyakap ni Aya bago sila tuluyang pumasok sa kanilang tahanan upang makapag-almusal na rin. Mag-aalas otso pa lang kasi ng mga oras na yon at aminado naman silang gutom dahil sa kanilang paglalakad. Habang sila ay nag-aagahan, nagtimpla naman ng kape ang ginang upang ibigay kay Aya. Di naman kasi nagkakape ang engkanto, kaya't anak lamang niya ang kanyang pinagtimpla.
O eto anak, ang paborito mong kaping bigas para mainitan ang sikmura mo.
Wika ng ginang sabay muling nagtanong na nga.
Magkwento ka naman sa akin anak. Nasasabik akong marinig ang mga kwento mo sa iyong paglalakbay.
Wika nito habang nakangiti. Habang sila nga ay nag-aagahan, ikinuwento nga ni Aya sa kanyang ina ang kanyang mga naging karanasan sa kanilang paglalakbay. Tahimik namang nakikinig ang ginang kasabay ng magkahalong emosyon, lalong-lalo na sa kwentong pagkikipaglaban ni Aya sa mga kampo ng kadiliman. Sa paglipas ng ilan pang mga oras, nabalitaan ng kanilang lugar na naroon na si Aya na tagapaggamot ng mga may sakit o kakaibang karamdaman. Kaya naman, pagsapit ng hapon ay may dumayo sa kanila upang magpagamot. Hindi naman tumutol dito ang ginang dahil matagal na nilang hinahanap si Aya. Ganon din naman ang dalaga dahil alam niyang kailangan niyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang manggagamot sa kanilang lugar. Pagkatapos niyang gamutin ang mga nagpuntang mga tao roon, doon lamang nakapagpahinga si Aya.
Anak, magpahinga ka na. Ako na ang bahala dito sa mga ligpitin. Para naman, maihiga mo na ang iyong katawan.
Wika ng kanyang ina.
Sige po, ina. At siya nga pala, may regalo ako sa iyo bukas.
Tugon ni Aya sa kanyang ina at ito'y pumasok na sa kanyang silida. Napaisip naman ang ginang sa sinabi ng kanyang anak. Anong regalo kaya ang sinasabi nito sa kanya? Nang marinig niya ang salitang yon sa kanyang anak, bigla siyang nakaramdam ng pananabik na hindi niya mawari kung bakit. Akma na sanang hihiga si Aya sa kanyang kwarto nang biglang namang sumulpot si Usnag at Malig sa kanyang harapan. Nagpaalam ang mga ito sa kanya na pupunta muna ng Lokadea upang mabisita din ang kani-kanilang mga pamilya. Ipapaalam din nila kay Lola Goring na naroon na si Aya sa mundo ng mga tao. Agad namang sumang-ayon dito ang babaylan dahil balak niya ring pumunta roon kinabukasan bago sumapit ang tanghaling tapat. Sa paglipas ng ilan pang mga oras, naging maayos naman ang lahat hanggang sa pagsapit ng umaga. Tulad ng nakagawian ng mga taga roon, may mga nagpupunta pa para magpagamot kay Aya.
Matapos magamot ni Aya ang kanyang ikalawang pasyente, tinanaw muna niya ang mga tao sa labas kung may darating pa ba. Ngunit, buti na lang dahil wala naman. Dahil balak na niyang ibigay sa kanyang ina ang sinasabi nitong regalo noong gabing nag-usap sila.
Ina, halika rito. Ibibigay ko na sa iyo ang aking regalo.
Wika ni Aya sa kanyang ina.
Ano ba yan, anak? Ano ba yung ibibigay mo regalo sa akin?
Nagtatakang tanong ng kanyang ina.
Basta, pipiringan muna kita at doon tayo sa kwarto.
Tugon naman ni Aya. Piniringan nga niya ang kanyang ina gamit ng tela. At saka sinabi niya sa kanyang ina na huwag itong tatanggalin hanggat hindi niya sinasabi. Nagtataka man ang ginang ngunit sinunod na lamang niya ang nais ng kanyang anak. Maya-maya pa, pinulungan ni Aya ang singsing na kanyang suot at kasabay nun ang paglitaw ng imahe ni Natoy sa likod ng kanyang ina. Tuluyan itong parang isang naging normal na tao sa paningin ni Aya. Sa pagsulpot ni Natoy sa likod ng kanyang ina, sumenyas naman si Natoy sa kanyang anak na huwag siyang maingay dahil siya mismo ang magtatanggal ng piring ng kanyang mahal na asawa.
Ah, inay, tatanggalin ko na ang piring mo ha. Huwag kang magugulat.
Wika ni Aya sa kanyang ina kahit hindi siya mismo ang magtatanggal ng takip nito sa mata. Maya-maya pa, nang tanggalin na ni Natoy ang tela sa mukha ng kanyang asawa, alam na niya ang magiging reaksyon nito. Mahal ko, kamusta ka na? Kay tagal kong, kay tagal kong inasam na makita ka muli. Wika ni Natoy nang siya ay masilayan ng kanyang mahal na asawa. Nakatulala ang ginang. Tinititigan siyang maigi mula ulo hanggang paa. Hindi siya makapaniwala na walang nagbago sa itsura nito nang huli niya itong makita. Hindi niya alam kung panaginip lang ba ang lahat o totoong nasa harap na niya ang kanyang mahal na asawa.